Ayan, bumili kami ng mga kakanin. Ayan. Alas diyes ng gabi mga idol, nandito tayo sa Balintawak at tamang-tama ganitong oras pala nagbabagsak ng mga gulay ang mga truck na galing sa iba't ibang probinsya. Yo, what's up? Good morning, good morning mga idol. Alas singko ng umaga. Ayan, at uh, nagdi-display na naman tayo na pinamili natin kagabi sa Balintawak. So, nagtry kami mamili kagabi, nine thirty. Yun, umalis kami dito. So, dumating kami doon mga uh, nine forty-five, ganon. So, ayun. At uh, okay naman pala mamili pagkagabi mga idol kasi uh, konti lang ang tao at uh, nagdadatingan yung mga uh, gulay galing sa iba't ibang uh, probinsya. So, maganda yung mga gulay, siyempre, bagong-bago. Ayan. So, ayun. Na, na, nagtry lang kami ni Mama Cel kasi eh, sabi nung kumpare ko, maganda daw mamili sa, uma-, ah, sa gabi. At uh, tama nga naman mga idol. Yun, at least konti lang ang namimili sa gabi. Kaya maluwag. Siyempre, hindi ganong mainit at hindi kami puyat. Uh, compare mo nung umaga at uh, madaling araw gigising na, na puyat siyempre. So okay naman yung pamamalengke namin kagabi. So ayun na mga, mga idol at uh, nilalatag na si Mama Cel ng ating uh, mga paninda. Although medyo tumaas nga yung mga presyo na naman ng mga gulay. So ayan idol, bumili na rin kami ng mga pang-almusal. Ayan, bumili kami ng mga kakanin. Ayan. Ayan. So syempre para naman yung maagang mamimili dito ay meron na rin silang almusal. Pero syempre, hindi yan libre. Ayan, bibili sila syempre mga idol. So ayan si Mama Cel. Good morning Mama Cel. Ayan. So ayan ang mga idol yung mga pinamili natin. Yung dito sa labas mga idol, eh balak kong lagyan dito ng ilaw kasi madilim siya dito, lalo na pag uh, sa gabi ay yung ilaw namin nandun lang sa loob. Kaya medyo madilim dito sa labas. Ah, bagamat meron namang ilaw dito, yung sa street light. Yan, ah, tamang-tama nga mga idol, eh nasa tapat talaga kami ng uh, street light kaya maliwanag pa rin dito sa amin kahit na gabi na. Pero mas maganda talaga na may ilaw pa rin talaga da, sa harap ng tindahan para mas maliwanag, kitang-kita pa rin ng customer kahit gabi na. So ayan mga idol yung uh, mukha ng aming uh, pwesto dito. So ito may bantay kami, yung aming miming. So spoiled na spoiled yung miming namin na yan mga idol. So ito na mga idol at naka-display na natin yung ating uh, mga gulay. So ito yung mga pinamili namin kagabi.
Ito, yung uh, sayote, kalabasa, at talong, uh, patu- patula. Yan, meron na rin tayong uh, labanos at uh, pipino, ampalaya, tsaka ito, bagyo pichay, at uh, cabbage, repolyo. Ayan, meron tayong patatas, carrots, at uh, bell pepper. Yan, meron na rin tayong uh, sibuyas, uh, sibuyas na puti, at bawang. Meron na rin tayo ditong uh, fresh na fresh na gabi. Ayun. So ito mga idol, may kamatis tayo kasi yung kamatis namin nakaraan, naubos na yon. Ayan. Ang bilis lang ng kamatis dito idol maubos. Saka yung kalamansi. Ayan. So bumili na rin tayo ng panibagong sili kasi wala na tayong sili. Itong uh, siling uh, labuyo namin meron pa kasi ito marami yung nabili namin nakaraan kaya may natira pa talaga. So yung bago mga idol na aming uh, uh, nabili, syempre sa Shopee na naman, ay ang uh, storage rack. Ayan, basket. So ito bumili kami, dalawa ito mga idol, itong maliit saka ito. So ayan, medyo maganda na tingnan, dalawa na rin siya. So dadagdagan pa namin to ng dalawa. At uh, ito, siguro yung bibili namin dito, dagdagan din namin ng dalawa to mga idol. So di ba, medyo maganda na siya tingnan, di ba? Unti-unti lang mga idol at uh, uh, mapaparami na rin itong ating mga paninda dito mga idol. Ah, at yung isang napadagdag natin dito idol, itong sotanghon. Tsaka yung mga plastic, bumili na rin kami. Tsaka itong udong. So itong udong mga idol, eh, masarap to sa uh, alugbate tsaka sardinas. Talo-talo na yan mga idol. So sa ngayon mga idol, yan lang muna yung ating update dito sa ating uh, munting tindahan. Ayan. So medyo maganda na siya tingnan, di ba mga idol? Ayan. So unti-unti lang at uh, pag nakabit na namin tong gate, nalagyan na namin to ng uh, nadagdagan na namin tong uh, uh, steel matting na to at masasara na natin dito. Ayan. Ayan, pag naisara na to dito, ayan, saka dito. So medyo maganda na siya mga idol. So kahit na sa gabi, hindi na tayo mamroblema, kahit nakasarado lang yung gate, ay bukas itong tindahan natin ay okay lang. So ayan mga idol. Ayan. So yun mga idol, ah, hanggang dito na lang muna yung ating vlog. Update ko na lang kayo sa mga susunod kung ano pang pwede natin maidagdag dito mga idol. Ayun, sa susunod, balak naming magpintura ng kuha namin itong mga steel matting na to. Ayun, para medyo mas maganda at maaliwalas yung ating tindahan. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Ayan, Mama Sel, bye-bye. Bye-bye sa inyo. Mega love shoutout sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.